Paliig yan.
Good morning mga boss. Ayan.
Putang ina.
Nandito na ako sa balsa.
Jesus.
Kahapon wala kaming video. <laughs> Walang kuha kahapon, may ina.
Agad yung
Nandito kami sa balsa, oh, ayan. Ayan.
Nagtataib pa.
Ano natagas?
Tatagas ulo yun, ang dami.
Yung gasolina?
At
Oo, tagas
Ha?
shout out po sa iyo, BM Dasira TV.
Ito.
Yan. Thank you so much po sa pag-subscribe.
Saan natagas?
Ito oh. Sa gilid.
Ang laki pa po ng tubig, taib pa.
Sa gasket na lang yan.
Saan?
Baka pilipit ang pagkalagay ko yun.
Ayan, oh. Grabe, oh.
Baka sa gasket ko.
Laki. Oh.
Ayos na sana.
Ano muna po, update lang tayo mamaya, ano? Yeah.
Paliig yan.
Good morning mga boss. Ayan.
Putang ina.
Nandito na ako sa balsa.
Jesus.
Kahapon wala kaming video. <laughs> Walang kuha kahapon, may ina.
Agad yung
Nandito kami sa balsa, oh, ayan. Ayan.
Nagtataib pa.
Ano natagas?
Tatagas ulo yun, ang dami.
Yung gasolina?
At
Oo, tagas
Ha?
shout out po sa iyo, BM Dasira TV.
Ito.
Yan. Thank you so much po sa pag-subscribe.
Saan natagas?
Ito oh. Sa gilid.
Ang laki pa po ng tubig, taib pa.
Sa gasket na lang yan.
Saan?
Baka pilipit ang pagkalagay ko yun.
Ayan, oh. Grabe, oh.
Baka sa gasket ko.
Laki. Oh.
Ayos na sana.
Ano muna po, update lang tayo mamaya, ano? Yeah.
Ay mga kabasing, nagkasampol kami kung may sampol. Oh, baka may butil.
Green part na.
Butil oh. Bossing! Opo.
Hi. Bossing. Nandito kami sa Kabudan.
Maikabit yung
Ang huli namin ng huli ng aming busero.
wire.
Pare kay meron naman na. Oh. Ngayon mga bossing oh. Ganito mga bossing oh. Oh. Okay, meron na sampol. Oh, Arno, oh, ayan oh. Ayan. Sumi. <laughs> <laughs> Nag-ahon na ang ating bossing.
Kawawa.
Nag-ahon na siya. Oh, nag-superman pa.
Bigla pati. Pag nahagip-hagip ka ng hangin.
Asampulan kung meron. Ano yan? Sugat? Nakipagsuntukan kata sa ilalim ay.
Takal mo, ka.
Yaw, kung meron.
Wala. Wala.
Ayun.
Tinamaan na ang asukan.
Ano magana?
Tandaan, puti ko.
Yan, natalbog-talbog.
Kadu kaladado.
Nandun na. Nainip.
Paparat antay dyan, oh. Ay, nangyari. Tatagal-tagal sa kadayon ay.
Alay man.
Yan guys, sampol. Palay. <laughs>
Oh! Yung may hila?
Maayos pa dyan.
Ha?
Kaya.
Maayos dyan.
Buhangin na buhangin na.
Buhangin na buhangin.
Yeah.
Yan ang huli ng ating busero.
Lucero na taga Sipyo na yun. Nasa Punata, Laguna.
Mga bossing, sasampulan.
Kumbaga ka paayos ng siklod ng bahay na ilan anak yan suhil ng
Panghuli ng ating busero.
Meron daw siya nagtatrabaho.
puro buhangin na.
Yan guys. Panghuli ng busero.
Kahapon wala yung sampul na yan.
Kapon walang sampol. Nakaunsim palay. Kawawa.
Kahapon pala lang kami kahapon.
Matatlo maghanap.
Wala man yung butil, di wala. Butil lang kami sa akin.
O pinakaya raw.
Yan na bo, mga bossing.
Okay.
Sampol ng aming busero.
Ano yun, oh. Ilay mo dito, na yan na.
Ginto yan.
Kaya na yung ginto ay minasabato.
Ha?
Ginat-ngat ko nga.
Nagbabangka. So, yung boss. Sampul ng busero namin.
Buto mo, boy! Boy, buto mo!
Ay. Kakain kami mga bossing. Tawag natin busero. At ito na nga pala yung ano niya, oh. Yung sampulan niya. May medyo merong malaki-laking isang piraso. Ayan oh. Okay. Kachamba na naman ulit. Okay. Ito pa ang huli niya. Kaya pataas pa. Dali-dali at nasiraan kami ng makina. Nagtalbog ang puliya.
Pinapos ako. Ang dibdib ko.
Kaya nga pagka patay, nilaan kita ng tatlo. Para makakuha ka pa agad.
Kasi yan po may timapamano.
Ayan guys, yung makina namin. Tumalbog yung yan oh, tumalbog.
Yung ibang klase, ang pinang buhangin.
Tumalbog yung puliya. Inaayos naman namin. Operator.
Baka hindi naman ito na dito.
Dapat yung mabaguhan ng kunya.
Baka doon naman sila.
Ayan guys, ayos na. Ayos na yan.
Ganito yan, pag ganito yung isa. Mahaba. Ay, dito ako.
Kaya niya nakuha niya yung isang sila sa dalawa ay.
Magkatabi lang, ayan.
Magkatabi lang yan.
Ay, magkatabi lang yan.
May lapagitan, oh.
Nagkanang ka lang ano.
Maaga pa. Masisid pa to. Sayang ang sampol.
Meron pa sa ilalim.
Ayan guys.
Oh, mga kingson.
Kanan ito. Kanan. Malapit sa kanin. Maaga pa. Ayan palang araw.
Anong oras na?
Ayan mga boss, may kristal daw. Ano man kristal ng klase yan. Wala mang ano ata yan, balyo. Para kang buwang.
Gawain siya bo.
Ayan mga boss, yung huli niya, dali-dali lang at wala na daw hangin ay. Dali-dali sa kada.
Palay pa.
Palay pa. Ayan guys, aw na naman siya. Uwi na. Alas 4.
Sabi na.
Wala. Ha?
Gabi na.
Gabi na talaga. Ayan boss oh. Ah, boss, gabi na daw. Pamak na kami, manuknok na. <laughs> Ayan boss. Ayan guys.
Tapos lang kung meron. Yan oh. Kuha na patamaan guys. Ba?
Karga mo. Mauwi karga.
Ano pa yun? 1/4. Sinundan yan.
Hawakan mo yung utong. Yung utong.
Magbagsak.
Up! Ubos.
<laughs> Oh. Yung dalawa, nagbabangay yung dalawa. Yung boss. Nakuha na ng sampul. Yan, sampul na yung mga bossing. Isang last dok lang yung mga boss.
1 point.
Nandito naman yung asawa ni Kasag. Sabi ko, ang hirap nga sa karay.
Guys, tignan natin kung meron. The moment of truth. Oh. Guwapa. Ano guys? Oh. Guys, oh.
Nayala, putang ina eh.
Naninilaw na mga bossing.
Lagot na.
Ayan, oh. Ayan po yung huling-huling sakada. Oh.
Kaso, pa no?
Pang huling sakada ng at busero.
Paresan.
Parehas na no?
Kakaya. Ganda sa isang ginto.
Ganda.
Ayan mga bossing oh, na yan oh. Kita niyo ba yan? Yung ginto. Parang ano ay, parang bigas. Ayan guys, malinaw na kami. Putol yan. Guys, oh. Guys, yung ginto.
Makapal-kapal ang linaw. Yan na, dami na. Nagkaralok na. Yan sa baba na. Yan lahat guys ang namin. Kuha namin.
Palabas na yung malaki.
Labas na nga. Yan, mga bossing.
Mamaya.
Kuha namin lahat-lahat. Ilalim kaya yan. Timbangan na lang magkakaalaman mga bossing.